Okay, we're live. Kamusta po kayo lahat? Doc Willie, Doc Lisa, medyo matagal na huling update ko. Ah, pasensya na, I think mga five days na eh. Medyo kakatapos ko lang po nung uh, pangatlong chemo ko around uh, eight days ago ay medyo mahirap po. May tatlong araw na bugbog eh. Meron palang ganun yung chemo. May tatlong araw na bedridden ka, bugbog.
Ang tawag po doon, fatigue or pagod.
Oh, bugbog ka tatlong araw. Tapos last two days, medyo nakaka-recover na. Pero mahirap pala talaga to. Pero walang choice eh. Kailangan tapusin yung session. So ngayon medyo nakaka-recover na tayo. Anyway, uh, marami pa yung chemo ko. I'm not sure how long. Siguro mga anim. And tingnan natin kung ano mangyayari. Pero so far, uh, meron lang ako mga tips paano makasurvive sa mga sakit. Uh, hindi lang sa cancer. Actually, yung akin stage four cancer. It's a stage four cancer. Sarcoma. Pero kahit stage four, kaya na nila pagalingin ngayon. Uh, magaling na technology dito sa Singapore, maganda. Uh, we got the best treatment. Kaya sabi ko nga, well, hindi lang to para sa akin, ibabalik natin sa Pilipinas. Inuulit ko, ibabalik sa Pilipinas. Diba? Ayoko naman ako lang. Tsaka, Doc Lisa.
Yes. Okay. Ito pong ituturo sa inyo ni Doc paano makasurvive sa kahit anong malubhang sakit. Kasama po dun yung mga nag-kidney transplant para hindi ma-reject yung kidney nila, yung may heart failure, tapos yung mga cancer patients. Hindi lamang po adults, kasi yung mga nanay na nakikinig dyan na yung mga anak nila, merong mga cancer yung mga bata. So ito po yung mga tips natin or tagubili natin para masurvive ninyo ano yung mga medyo malalang sakit.
Okay. Ano po kasi to, uh, kung ang sakit nyo cancer, mas mahirap eh. Pero kung ang sakit nyo yung mga heart disease, diabetes, mga stroke, mga ganyan, mahirap din. So, kailangan ira-ride nyo lang. Paano ko masasabihin ira-ride? Like pag cancer patients pala, kailangan kung kailan ka mahinang mahina, ipipilit mo uh, kumain. Kung talagang pipilitin mo kumain kung kailan ka walang gana. Kasi ang nangyari sa akin nung two weeks ago, yung talagang walang gana kumain, walang gana lahat. Nakatatlong araw ako nang walang kain eh. So after three days na walang kain, doon bumagsak yung white blood cell ko. Kasi hindi kaya ng katawan na walang kain eh. So yan ang pinaka-secret. Kailangan kain, kain, kain. At higa, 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 tulog ng tulog. Kasi nga, ang tawag dito ng doctor ko, Doctor Ang Peng Tiam, ito yung wear and tear of chemo.
Siyempre, yung chemo, wala tayong choice eh. Kung ano yung schedule, susundin natin. Pinapatay niya yung bad cells, pero napapatay din niya yung good cells natin eh. Kaya nga yung mga good cells napapatay, na napapatay din niya. Doc Lisa.
Yes. Sa ating mga kababayan, alam ko naman gusto nyong magpatingin. Ah, basta may nararamdaman kayong kakaiba or kahit nga hindi kakaiba, minsan lagnat lang. O yung mga, di ba meron na kaming tinuro ni Doc Willie, yung nine signs, ten signs na senyales na baka meron kang cancer. So panoorin niyo po yun. At yung simpleng panghihina at yung mga iba pang sinabi namin or just lagnat lang, ah, magpatingin po tayo sa doktor. Ngayon, kung na-diagnose na tayo na may sakit tayong cancer, alam ko gusto niyo namang magpagamot. Saan kayo pupuntang mga ospital? Ang sinasabi natin, kung may pera, okay, andyan po ang mga napakalalaking mga ospital. Kompleto po yan sa mga oncologist at saka yung mga panglaboratorio na gagamitin. Ang problem lang, pag tayo ay mahirap, saan tayo pupunta? Tapos, kayo ba ay taga Maynila o taga probinsya? So, marami po kayong mga ospital na pwedeng takbuhan. Kung Maynila kayo, ang mga example po niyan, yung mga cancer centers natin. Ah, N K T I, National Kidney and Transplant Institute, East Avenue, Jose Reyes. Ah, pag sa buto naman o sa muscle ang problema, yung National Orthopedic Hospital. Pag hubata, pwede niyong gawin sa Philippine Children's Medical Center. Yan po. Tapos, pag nandito kayo sa Luzon, actually marami tayong mga pwedeng pagdalahan ng ating mga pasyente. Kasi gusto natin yung kakayanin. Pag Luzon, meron tayo Baguio General Hospital, tsaka Bicol Medical Center. Sa Bisaya, meron tayong Vicente Sotto Medical Center. Tsaka magagaling din po yung Western Visayas Medical Center. Ayan po ay parang U P P G H ng Manila. Isama ko na po yung U P P G H. Magaling din pong gumamot dyan. Pag Mindanao kayo, yung Southern, yung Southern Philippines Medical Center. Sa Luzon, meron tayong iba pa. Mariano Marcos, Region one Medical Center, Cagayan Valley Medical Center, yung Paulino Garcia Memorial Medical Center, Jose B. Lingad Regional Hospital, Batangas Medical Center, yung mga taga Southern Luzon, Bicol Regional Hospital, Corazon Locsin, Eastern Visayas Medical Center, Zamboanga Medical Center, Northern Mindanao Medical Center, Davao Regional, tsaka Cotabato Regional. So, pag wala tayong pera, magpagamot po tayo. Yun yung unang-una nating gagawin.
Pero sa mga overseas worker, kung may chance kayo makapag, makapatingin, kung nasa Japan kayo, kung may chance kayo, doon kayo sa Japan.
Sa abroad kayo.
Kung sa Hong Kong, doon kayo sa Hong Kong.
Sa Middle East, maganda na rin daw po ang gamutan.
Sa Middle East, doon kayo, doon kayo.
Eh, syempre sa Europe, mas maganda at saka sa U S.
Doon na kayo. Huwag niyo na subukan dito sa atin.
Kahit papaano mas maganda doon. Oh, mas may chance tayo doon mabuhay. Kasi nandun na yung opportunity niya. Marami na nagtatan-, nagtatanong kumusta daw ako. Okay naman. Ah, mukhang tumataba na ba ako? So, pinipilit ko kumain talaga. Tsaka kailangan may goal. Ano bang goal? Siyempre, goal ko, makita yung anak ko. Pero basically, ang goal ko, siyempre, tulungan pa kayo. Kasi second life ko na to eh. Nakita niyo naman ang condition ko noon, talagang, ah, delirious na ako doon. Delirio na ako noon eh. Ah, wala na ako sa sarili ko noon. Pero tama naman yung sinasabi ko lahat. Pero yun naman talaga. Kaya lang, siyempre dapat may goal tayo. Ang goal nga natin, tulungan pa rin ang kababayan natin. Hindi ko alam anong mangyayari sa akin if I will live, uh, five months, one month, one year, ten years. Walang makakasabi naman to. Pero sa tingin ko may purpose eh. Binuhay pa tayo eh. Oh, from patay, binuhay pa. Siguro meron pa. Tsaka ngayon, tumaba na ako ng ten pounds eh. ten pounds na tinaba ko eh. Dito lang sa bukol ko lang, kukwento ko lang sa inyo. Di ba may bukol akong thirteen by thirteen by thirteen. Yung iba sukat sixteen. So malaki siya, para siyang football. Ang problema lang daw itong football na to, parang ano daw siya, parang dead cells na siya. Parang kalyo na siya. Parang kalyo, parang nagbuo na na dugo. Kaya magugulat kayo, yung waist ko, yung waist ko ah. Di ba dapat ang waist nyo thirty-two, thirty-six.
Bewang.
Ang bewang ko ngayon forty-four. Para ako may six months dito. Hindi na daw ata matatanggal yon, hindi rin matatanggal kasi nga nakadikit. Kaya yun, yun lang medyo nagpapahirap sa akin. Pero hindi naman siya lahat active cancer cells eh. Hindi na siya buhay eh. Baga kalyo na lang siya. Ang nabubuhay na lang yung lumiit. So around fifty percent to sixty, around fifty percent eh, ang naliit niya. Hopefully after the sec, after the fourth chemo, baka lumiit pa ulit. Ah, para may mission tayo. Tingin ko talaga it's just a miracle. Ah, wala naman tayong panlaban eh. So wala tayong panlaban dito sa ibang mga tumatakbo. Ang dami nilang pera. Grabe. Away sila ng away. Hayaan natin sila mag-away-away. Pagdating ng Mayo, gulatin na lang natin, no? Kasi inisip ko kung makakachamba tayo, mananalo tayo. I mean, pag nanalo tayo, wala nang gagastos sa election. Hindi na sila kailangan gumastos ng one billion pesos para manalo sa election. Eh, nanalo tayo, walang gastos eh. Kita mo tayo, wala tayong tarpaulin, wala tayo lahat. Ano. Ilang daan-daang milyon ginagastos nila. Tapos babawiin lang naman nila sa inyo. Tapos away lang sila ng away. Wala naman, wala naman mapapala. Pag kayo po ay nandun na sa bingit ng kamatayan, ang iniisip mo na lang, ano yung naitulong mo sa kapwa mo, may agrabyado ka ba?
Meron ka bang kaaway? Actually, kaibigan ko na lahat. Wala na akong natitirang kaaway. Naayos ko na lahat ng kailangan ko ayusin eh. Doc Lisa.
Opo, pag may meron tayong sakit, malubha o hindi malubha, kailangan po labanan yung inyong sakit.
Oo.
Meron tayong goal para may incentive kayo. Bakit kayo magpapagaling? Halimbawa, maliit pa ang mga anak nyo.
Yes.
Aba, eh, kailangan humaba ang buhay nyo at makita nyo matapos sila sa pag-aaral.
Tama.
So, yun po yung mga example. Another example ng paglaban ng may sakit. Isipin nyo, yung sakit ninyo, nawawala yung mga bad cells, tapos pinapalitan ng good cells. So, uh, yung mind ng isang <clears throat> tao, yung utak, yung iniisip, malaki yung kontribusyon nun sa pag-alis ng inyong sakit. That's another one.
Meron akong maganda dito ginagamit na dito sa Singapore. Pwede, pwede ba pakita, Lisa? Pakita mo nga. Pakita mo yung Axe oil ko, pati yung G V.
Mm.
Meron silang produkto dito. I don't think meron sa Pilipinas. Pero nakakatuwa eh. Maganda eh.
Pang-relax.
Pang-relax. Kunin mo, Doc Lisa. So, uh, meron sila dito, sikat na sikat dito sa Singapore na magandang lotion. Ewan ko, wala naman sa atin to. Tsaka meron sila special oil. Yan. Favorite ko to eh. Eh, wala to, wala to sa Pilipinas. Pero sa kanila, sikat na sikat to. Anong pangalan nito?
Axe. Axe ay yung, yung ano, sa, sa, sa Tagalog,
Ito, Axe brand. Basta nasa Singapore kayo, lahat ng seven eleven meron nito. O, alam ko meron nagloloko nito. Sasabihin, bulok daw. Hayaan mo sila. Ito pamparelax ko eh.
may drawing siyang palakol kasi axe eh.
Ang maganda dito, hindi siya kasing tapang ng white flower. Ang white flower, pag nilagay mo dito, nako, sakit. Pwede masunog ang balat mo. Bakit dito? Pwede masunog ang balat mo eh. Kaya hindi siya maganda. Kaya ito maganda dito, very light lang siya. Kaya ginagamit ko siya pag ano. Tapos ito rin ginagamit ko. Yes. So, yan po. So, ito lang mga ginagamit ko dito. Pamparelax ko lang sila dito. Eh, pero hindi naman available sa atin. Other tips, Doc Lisa?
Yes, so yung goal para humaba ang ating buhay. Tapos, pag may matindi kayong sakit, sa, tama si Doc Willie, kain ng kain, tulog ng tulog. Tapos, uh, inom din ng tubig, sapat na tubig kung kaya maglakad-lakad, tapos magpapaaraw. Yan po yung mga kailangan para gumaling tayo. Ngayon, kung merong mga side effects, yung mga, hindi ba may mga anti-rejection na gamot, o kaya naman, uh, nagki-chemotherapy kayo, ang daming side effect. So, uh, hindi kayo makakain.
O, meron din daw sila.
So, ang sasabihin natin, small frequent feedings, konti-konti yung kinakain, pero dalasan kung walang gana rin kumain. At kung wala namang lasa yung pagkain ninyo, siguro mas lagyan natin ng mga herbs o yung mga pampalasa, bawang, sibuyas, kamatis.
Lagi ko itong ginagamit ito. Every day, pamparelax. Nilalagay ko dito, pampatulog, pamparelax. Meron din gumagamit to.
Mura lang dito, parang two dollars lang dito. Siguro mga sixty pesos. So, yan yung mga products nila dito. Medyo maganda. Sa atin, ewan ko. Pero I think locally, meron din tayong mga product na ganito. So, yun lang po. Maraming maraming salamat. Uh, ito na siguro yung normal weight ko. Tapusin ko na lang tong chemo. Pero at least ngayon, nakakaplano na ako medyo matagal. Nakakaplano na ako na pang one month, pang two months. <laughs> Dati ang plano ko pang one day na lang eh. Okay, bumabalik na daw katawan ko. Okay. Tama na siguro to pag kumain pa ako masyado. Uh, tataba na ako masyado. So, ang tips din pala, small frequent feeding. Hindi rin pwede agad-agad. Kasi nga, nabobondat ako eh. So, kain muna, wala masyadong liquid. Mamaya pag na, natunaw na, bago lang ako iinom ng tubig. Tapos mamaya, kakain na naman konti para hindi lang mabondat yung tiyan ko. So, hintayin na lang natin anong gagawin ni God. Kung tatanggalin niya, iiwan niya konti. It's, it's up to Him. So, maraming maraming salamat sa prayers. Thank you so much. Medyo malakas tayo today, kaya tayo bumabati sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Thank you, thank you sa lahat ng dumarasal. Mabalik na katawan ko, ha? Ready na ba tayo lumaban? Oo, oo, maraming, maraming nakikipag-away sa Pilipinas. Ay, nako. Walang kabagay-bagay. Ang dami-dami na nilang pera. Ay, nako. Paghatian na na lang nila Luzon, Visayas, Mindanao. I mean, kuha na lang sila one island each for everyone. Hindi pa ma, hindi pa makontento kahit may one island each. Kailangan pa makakuha ng mas marami. Siyempre, pag kukuha ka, yung tama lang para sa iyo. Huwag mo na kunin yung, yung sa iba. Ano na yung kaswapangan na masyado yun. Final words, Doc Lisa.
Okay, kung may sakit kayo, ah, hirap kayo, hindi pa kayo makatayo, humingi ho tayo ng tulong sa ating mga anak, kamag-anak, kapitbahay, na sila yung magluluto para sa inyo, maglilinis ng inyong bahay, mag-aalaga ng anak nyo, kasi para makapahinga na kayo konti.
Okay, maraming salamat po. God bless you. Thank you.